Nilinisan ito kahapon ng amo ko tsaka yung taga-maneho. Ayan oh. Ako naman yung naglagay. Nilagyan ko ng abuno. Ayan, para tumubo siya uli. Para maging green na siya pag tumubo siya. Ayan, lahat yan nilagyan ko ng abuno. Kasi nga, pag nung di ba summer nga, ang dami na kulay dilaw na siya, natutuyo na yung iba. Kaya kahapon naisipan na tabasan yung damo, tapos bumili siya ng abono nga, ako yung naglagay niyan. Ayan, lahat yan nilagyan ko oh. Kita nyo yan. Ayan na blue na yan. Pati nga dito <laughs> nalagyan ko pala. Nasalo lang ng mga dahon, hindi sa puno na ilagay. Ayan. Lahat na yan kasi oh. Tingnan nyo. Nakakalbo na siya. Ganyan na siya. Pagkatapos kong diligan, saka ako naglagay niya na abono. Ayan. Sabi ko nga, itong lemon na to, kailangan putulin na nila. Tanggalin yung mga extended na sanga para yung kumbaga sa anong bumunga siya uli. Oh, kasi sobrang kapal na oh. Paano yan bubunga kung ganyan siya uli? Ayan oh. Dati may puga dito ng ibon eh. Pinugaran ng ibon. Okay na, pinakita ko lang sa inyo ang aking ginawa kahapon.